Ating balikan ang kaso ni Salma Sultana, ang isang nakakabahalang ngunit may aral na kwento ng isang babae na naghahanap ng tunay na pag-ibig sa isang mundong ang bawat babae ay nangangarap magkaroon ng isang kasintahan o asawa na tapat, isang seryoso at puno ng pagmamahal. Anong kaganapan ang magaganap kung sila'y magtatagpo ng isang lalaking babaero at mapanlinlang? Ito'y kwento na nagbubunyag ng naturang pangyayari. Nagulantang ang buong puwersang pulisya sa lungsod sa kakayahan ng kriminal na ito na magpaligaw-ligaw. Ngunit mula sa isang maliit na pagkakamali, nagawa nilang tukuyin ang kanyang pagbagsak. Ang proseso ng paghuli sa kriminal na ito ay pantastiko at kakilakilabot sa sarili nitong paraan. Pero bago tayo magpatuloy, pwedeng makahingi ng like at subscribe para sa aking YouTube channel. At kung gusto nyo ng mga ganitong video, sa Korba, isang lungsod sa estado ng Chhattisgarh kung saan kilala sa malalawak na tanawin tulad ng mga talon, kuweba sa ng kagubatan, at sinaunang monumento. Pati na rin sa tatlong pangunahing minahan ng uling, doon nakatira si Salma Sultana, isang 25 years old na local news anchor at reporter, kasama ang kanyang mga magulang at kapatid. Sa Kusmunda siya nakatira, mga 9 miles ang layo mula sa kanyang trabaho. Kaya't umupa siya ng tirahan malapit dito at bihira na umuwi sa kanilang bahay. Noong October 21, 2018, nagmadali si Salma na umalis ng bahay dala ang isang bag at sumakay sa kanyang scooter para takpan ang isang mahalagang balita. Dumaan ang araw na yon na walang tawag mula sa kanyang pamilya. Kinabukasan, sinubukang tawagan ng kanyang ama ang kanyang cellphone, ngunit ito'y nakapatay. Inakala lamang ng kanyang ama na baka abala siya sa trabaho kaya hindi makontak. Ngunit, habang lumilipas ang mga araw na walang Salma na lumilitaw, nagumpisa nang mag-alala ang kanyang pamilya nang sila'y lumapit sa mga kapitbahay. May iba't ibang haka-haka. May nagsasabing baka sumama si Salma sa kanyang nobyo, habang ang iba ay nag-iisip na baka sumubok siya ng kanyang kapalaran sa pelikula sa Mumbai dahil sa kanyang kagandahan. Madalas siyang payuhan na subukan ang kanyang swerte sa industriya ng pelikula. Sa paglipas ng panahon, unti-unti nang naniwala ang kanyang pamilya sa mga teoryang iyon, ngunit patuloy pa rin silang naghahanap ng mga kasagutan sa pamamagitan ng pakikipag-ugnayan sa mga kaibigan ni Salma, ngunit wala ring lumabas na konkretong impormasyon. 3 buwan ang lumipas at nagpalit na ang taon, January 2019. Hindi pa rin umuuwi si Salma o nagtatangkang makipag-ugnayan sa kanyang pamilya. Sa gitna ng kalungkutan, ang pagkawala ni Salma ay tila isang misteryong bumabalot sa buong pamayanan. Noong January 20, 2019, sa hindi inaasahang pagkakataon, pumanaw ang ama ni Salma, isang trahedyang lubos na ikinagulat ng lahat. Kaagad na dumagsa ang mga kaibigan, kamag-anak at katrabaho sa tahanan ng pamilya. Bitbit ang pakikiramay at pag-aalala sa biglaang pangyayari. Ngunit, sa kabila ng pagtitipon, isang katanungan ang naiwan sa kanilang mga isipan. Nasaan si Salma?
Sa kabila ng mga tanong, hindi sumipot si Salma sa libing ng kanyang ama. Dumating ang gabi at tuluyan nang inihatid sa huling hantungan ng kanyang ama. Ngunit ang kawalan ni Salma ay patuloy na bumabagabag sa puso't isipan ng bawat isa. Simula noon, unti-unti nang kumalat ang usap-usapan. Marahil ay tuluyan nang iniwan ni Salma ang kaniyang pamilya upang magsimula ng bagong buhay kasama ang kanyang kasintahan. Bawat araw, nadagdagan ang pangungulila at pag-aalala para sa kanya. Hindi naglaon napagkasundo ang magtungo sa estasyon ng pulisya ng Kusmunda ang kapatid at ina ni Salma upang ipaalam ang kanyang pagkawala. Inilahad nila ang buong kwento mula nang umalis si Salma ng bahay isang gabi noong Oktubre 21, 2018 at mula noon ay hindi na muli pang nakabalik. Bagamat huli na ang pag-uulat, sinimulan ng kapulisan ang investigasyon. Isinalang sa pagtatanong ang pamilya, mga kaibigan, kapitbahay at katrabaho ni Salma. Sa umpisa, karaniwan lang ang natuklasan nilang impormasyon tungkol kay Salma. Ang pagrerenta niya ng bahay malapit sa kaniyang trabaho dahil ang opisina ay 9 na milya ang layo mula sa kanilang tahanan at bihira lang siyang makauwi isang beses bawat 2 buwan. Habang tumatagal, uminit ang investigasyon hanggang sa isang ulat ang natanggap ng pulisya. May scooter na ilang araw nang nakaparada sa istasyon ng tren. Nang beripikahin ng rehistro, ito pala'y pag-aari ni Salma Sultana. Kinilala ng pamilya ang sasakyan, ngunit mas lalo itong nagpalalim sa kanilang pag-aalala. Kumalat ang chismis mula sa mga taga-nayon na baka may kasintahan si Salma at magkasama silang umalis papunta sa ibang syudad. Iniwan ang scooter sa istasyon ng tren bilang bahagi ng kanilang pagtakas. Nanatili ang teoryang iyon sa investigasyon ng pulisya. Ngunit sa kabila ng lahat, patuloy ang paghahanap sa katotohanan. Saan nga ba naroon si Salma? Ang bawat araw ng paghahanap ay puno ng pag-asa at takot sa maaring kahinatnan ng misteryong bumabalot sa biglaang pagkawala ni Salma. Habang unti-unting nagiging malamig ang mga araw, ang kapatid at ina ni Salma lang ang nagpatuloy na mag-alab ang puso ng pag-asa, hindi nagsasawang pumunta sa istasyon ng pulis araw-araw para sa mga update sa kanyang pagkawala. Sa kabilang banda, matagal nang hindi napag-usapan sa balita sa TV ang tungkol sa kanya at dahil walang pressure mula sa labas, biglaang huminto ang effort ng pulisya at nawalan ng pag-asa ang kanyang pamilya. Dumaan ang mga taon at ang 2019 ay unti-unting naglaho sa isipan ng mga tao, sinundan ng lockdown ng India noong 2020. At hindi nagtagal, lumipas na rin ang 2021 at 2022.
At nitong Marso 2023, may bagong pag-asa na sumibol kasabay ng paglunsad ng pulisya ng Chhattisgarh ng Operation Muskan o Operation Smile sa Ingles na naglalayon bigyang buhay ulit ang mga investigasyon sa mga matagal nang nakalimutang kaso ng mga nawawalang tao. Kasama na ang kaso ni Salma Sultana na nawala na ng halos 5 taon. Sa pag-aaral ulit sa file ni Salma, naramdaman ni Chief Superintendent Robinson na may bagong misyon siya. Nakita niya na baka napabayaan ang kaso noon at sinabi niyang oras na para itama ang pagkukulang na iyon. Agad siyang bumuo ng isang special team. Muling inalam ang misteryo at muling kinausap ang pamilya, mga kaibigan at mga kapitbahay ni Salma. Nagsimula rin silang tanungin kung sinubukan ba ni Salma na makipag-ugnayan sa kanila sa mga nakaraang taon. Ito ay humantong sa isang mas nakakatakot na tanong. Buhay pa kaya si Salma? Mabilis na pinasigla ulit ng pulisya ang kanilang network ng mga informants. At hindi nagtagal, may lumabas na isang mahalagang impormasyon. Noong 2018, may nag-loan daw ng 500,000 rupees sa pangalan ni Salma mula sa isang bangko sa India. Nag-spark ang impormasyong ito ng interes ng pulisya at nagpasya silang kausapin ang bangko para sa karagdagang detalye. Sa kanilang pagkagulat, nalaman nila na legit ang loan at regular na nagbabayad. Ang rebelasyong ito ay nagdala sa kanila para kausapin ulit ang kapatid at ina ni Salma na parehong shocked at walang alam tungkol sa anumang utang. Ang kaso, na puno ng misteryo at mga tanong na walang kasagutan, sa wakas ay nakakita ng bagong liwanag ng pag-asa. Sa renewed energy, nagpatuloy ang investigasyon. Dahan-dahang inalisa ang mga detalye ng kwento na matagal nang inakalang nakalimutan. Lahat ito'y nangyayari sa gitna ng isang bansang patuloy na lumalaban sa mga problema ng nakaraan at sa hindi pagkakasiguro ng kasalukuyan. Sa kasalukuyang pag-iimbestiga, naisipan ng mga pulis na kapag patuloy ang pagbabayad ni Salma sa utang niya, maaari nilang alamin sa bangko kung saan nanggagaling ang perang ginagamit niya. Kaya bumalik sila sa bangko at doon nalaman na ang pinagbabayaran sa utang ay nagmumula sa isang gym na tinawag na Gashri. Agad nilang pinuntahan ang Gashri Gym sa Korba, ngunit wala doon ang may-ari na si Mahdu Sahu. Sinabihan ng mga pulis ang mga staff na ipaalam kay Mahdu na kailangan niyang magpunta sa presinto. Naghintay ang mga pulis ngunit hindi dumating si Mahdu. Kinabukasan, nagtungo muli ang mga pulis sa gym para mag-usisa pero wala pa rin si Mahdu. Kahit nang tawagan nila siya, hindi siya sumasagot. Dahil dito, lumakas ang hinala ng mga pulis kay Mahdu. Kinuha nila ang mga detalye ng mga tawag ni Mahdu pati na rin ni Salma sa nakaraang 5 taon. Mula rito, napansin nilang madalas mag-usap si Salma at Mahdu. Dumating ang isang lalaki sa presinto at sinabing si Salma ay pinatay ni Mahdu kasama ang isa sa mga trainer sa gym. Kahit meron ng umamin, hindi agad hinuli ng pulisya ang mga suspek para hindi makatakas si Mahdu. Nagpakita sila ng pasensya at naghintay ng tamang oras.
Pagkatapos ng ilang araw, sa Agosto 2023, nakita ng mga impormante ang kinaroroonan ni Mahdu at agad itong ipinaalam sa pulis. Noong Agosto 14, naaresto nila si Mahdu pati na rin ang kasabwat niyang si Kalshas. Sa pagtatanong, sa umpisa ay nagkunwari silang walang alam. Pero nang mas madiin na ang pagsisiyasat, inamin nila na pinatay nila si Salma. Pagkatapos, detalyado nilang inilahad sa mga pulis ang buong pangyayari. Noong nakaraan ng 2016, nagsisimula pa lang sumikat si Salma sa mundo ng journalism. Naisipan niyang magpunta sa gym para mapanatili ang kanyang kalusugan at kisig. Sinubukan niya ang iba't ibang gym sa simula, pero sa huli, natagpuan niya ang sarili niyang nag enjoy sa Gashri Gym na pinamamahalaan ni Mahdu Sahu na isa ring trainer doon. Si Mahdu ay kilala sa pagiging charming ay agad na nakakakuha ng pansin mula sa maraming kababaihan. Kapag merong babae na magkakagusto sa kanya, liligawan niya ito sa pamamagitan ng personal na training sessions. Ipapakita ang kanyang yaman at gandang katawan at unti-unti itong dadalhin sa mas personal na relasyon. Kapag nagsawa na siya, iiwanan niya ito gamit ang pera o sa pamamagitan ng pag-iwas. Sa hindi inaasahan, nahakit din si Salma kay Madu at nagsimula silang magkaroon ng relasyon. Tumira sila sa isang inuupahang bahay na may kasama pang isang kasambahay na naglilinis ng bahay araw-araw. Pagkalipas ng ilang panahon, naisip ni Salma na seryosohin pa lalo ang kanilang relasyon. Gusto na niyang magpakasal kay Mahdu at maging permanente ang kanilang pagsasama. Ngunit nang mabanggit ito kay Mahdu, agad itong umiwas at hindi na nagpakita ng interes na nagdulot ng distansya sa kanilang dalawa. Hindi naglaon, nagsimulang maging madalas ang kanilang pag-aaway. Isang araw, nalaman ni Salma ang katotohanan tungkol kay Madu. Nang aksidente niyang makita ang mga mensahe sa cellphone nito na nagpapakitang marami itong iba pang babae. Dahil dito, nag-umpisa ng pagdudahan ni Salma ang tunay na pagkatao ni Mahdu at lalo pang lumala ang kanilang mga pagtatalo. Natatakot si Mahdu na baka isumbong siya ni Salma sa mga autoridad, kaya naisip niyang alisin si Salma sa eksena. Noong Oktubre 21, 2018, niyaya ni Mahdu si Salma sa kanilang inuupahang bahay para umano'y mag-usap sila. Kasama ni Mahdu ang kanyang kaibigan na si Kaal. Sa simula, maayos pa ang kanilang pag-uusap. Pero nang simulan ni Mahdu ang topic tungkol sa kanilang hiwalayan, nag-init ang ulo at nauwi sa pagtatalo. Sa hindi pagkakasundo at sa sumiding galit, hindi na nakapagpigil si Mahdu at sa aksyon ng desperasyon, sinakal niya si Salma. Sa mga kaganapan, napatay niya si Salma. Agad na kumilos si Mahdu matapos pinaslang si Salma. Tinawagan niya ang isa nilang kaibigan, si Atul Sharma, para humingi ng tulong sa pagtatago ng katawan ni Salma.
Dumating si Atul dala ang kanyang sasakyan. Binalot nila ang katawan ni Salma sa isang kumot. Saka ito inilagay sa likuran ng kotse. At magkakasama sina Madhu, Kal, at Atul na inilibing ang katawan matapos nilang maghukay. Iniwan nila ang scooter na ginamit ni Salma malapit sa isang istasyon ng tren at sinira rin nila ang kanyang cellphone. Nang malaman ng mga pulis ang buong pangyayari, isinama nila sina Mahdu at ang kanyang mga kasabwat para hanapin ang katawan ni Salma. Sa kabila ng lahat ng pagsisikap, hindi nila matagpuan ang katawan sa mga itinurong lugar ng mga suspek. Naghinala ang mga pulis na baka nililigaw lang sila ng mga ito. Kaya't muling isinagawa ang masinsinang interogasyon. Sa huli, nagturo si Madhu ng ibang lokasyon, ngunit nagkaroon ng pag-aalinlangan ang mga pulis dahil ang sinabing lugar ng paglibing ni Salma ay sa isang malaking national highway. Pero dahil sa patuloy na pag-insist ng mga suspek, nagdesisyon muli ang mga pulis na subukan ito. Pagkatapos, nag-file ang pulisya ng request sa korte para makakuha ng permiso na maghukay sa tinukoy na highway. Bagamat naguluhan pa rin ng tatlong kriminal kung saan ba talaga nila inilibing ang katawan, naalala nilang may isang malaking puno malapit sa pinaglibingan nila. Para patunayan ito, humingi ng tulong ang pulisya sa Indian Space Research Organization para sa mga larawan na kuha ng satellite noong Oktubre 2018 at ipinadala ang mga coordinates ng kailangang lugar. Lumabas sa larawan ng satellite ang punong iyon at bago pa man maghukay, gumamit muna ang pulisya ng iba't ibang teknolohiya gaya ng ground penetration radar, thermal imaging, at 3D imaging. Sa huli, nagsimula silang maghukay malapit sa puno at natuklasan nila ang mga piraso ng kalansay ng tao sa ilalim na 8 talampakan na nakatali ng lubid, isang kumot, mga sandals, at ilang buhok. Kinumpirma ng forensic team na ang mga ito ay kay Salma. Ngayon nakakulong na ang tatlong sospek at umuusad na ang kaso sa korte. At ngayon, pansinin natin ang kwento ng isang lalaking lumapit sa himpilan ng pulis at nagsumbong na si Salma ay pinatay ni Mahdu at ng gym trainer na si Kaal. Nang hinahanap ng pulisya si Mahdu, ilang miyembro ng staff ng kanyang gym at ang isa niyang kasosyo sa negosyo ay nagiinuman. Gayunpaman, isang pagtatalo ang sumiklab sa pagitan ni Kaal at ng kasosyo sa negosyo ni Mahdu sa panahon ng pagdiriwang na iyon. Sa gitna ng gulo, binalaan ni Kaal ang kasosyo ni Mahdu. Kapag ako'y nagalit, papaslangin kita at ililibing sa isang lugar na hindi kailanman matatagpuan ng pulisya. Bukod dito, ipinahayag din ni Kaal ang kanyang pagiging dominante sa pagsasabing siya ang tumulong kay Mahdu na ilibing si Salma sa isang lugar na hindi pa natutuklasan ng pulisya. Labis na nagulat ang kasosyo ni Mahdu sa mga narinig. Matapos humupa ang tensyon, umuwi ang lahat, ngunit pagkatapos ay dumiretso sa pulisya ang kasosyo ni Mahdu.
At ibinunyag ang lahat ng kanyang nalalaman. Ginawa niya ito dahil sa isang hindi pagkakaunawaan sa pagitan nila ni Madu tungkol sa kanilang pakikipagsosyo. Sinamantala ng lalaki ang pagkakataong ito. Inisip niya na kung makukulong si Mahdu, malulutas niya ang problema nila sa pera. Dahil dito, nahuli si Mahdu at ang kanyang mga kasabwat sa krimen. Sa ganitong paraan, nagwakas na ang kaso ng pagpatay kay Salma Sultana. Hanggang sa muli, salamat sa panonood.